Gmail, guys.
Very gentleman-like, ah. Shit ka.
Why don't I ask the lady with the most elegance to read the mail?
Yeah, thanks so much.
No one cares about that. Just read
Pareho lang sa'yo. Baka ayaw naman niya.
Necklace.
Oh my God, ang dami naman yan.
Wow! Feeling ko nasa loob tayo, mahuhulog tayo.
Lapit, Tribo Apolaki!
Well, today we have a reward challenge. And I have a funny feeling about this, that this is going to be a big one. It's nearing the end, so I'm expecting more twists in the game.
Kasama ang araw na to, 10 days na lang ang natitira sa laro. 6 na lang kayong naiwan. Bawat isa sa inyo, iisa ang hangarin. Tawaging deserving na maging next Celebrity Sole Survivor. Sa araw na to, susubukan na naman natin ang inyong galing, bilis, at talino sa challenge natin na kahon-kahong hagdanan. Gusto niyo bang malaman kung anong paglalabanan ninyo?
Yes.
Yes. Meron kayong pagkakataon na makapagbigay ng bagong buhay at pag-asa sa mga taong nangangailangan. Magbibigay tayo ng 250,000 pesos sa taong gusto ninyong tulungan. Worth playing for?
Yes!
Pag may family kang umaasa, iba yung motivation na kailangan, iba yung strength na kailangan.